Matinding init danas din sa iba pang bansa sa Asia gaya ng Thailand at Bangladesh. At dalawang astronaut naghahanda na para sa nalalapit na paglipad patungong buwan. Si Joyce Salamatin sa sentro ng balita.
Aabot na sa tatlumpung ang namatay sa Thailand dahil sa heat stroke. Kasunod nito, naglabas na ng extreme heat warning ang mga otoridad doon. Posible rin kasing pumalo sa fifty-two degrees Celsius ang heat index doon. Kahapon, naitala ang forty point one na heat index sa Bangkok. Sa Bangladesh, mahigit thirty-three million na mga mag-aaral na ang apektado ng matinding init ng panahon. Kahapon, umakyat sa forty-two degrees Celsius ang temperatura. Nagdesisyon ang gobyerno ng Bangladesh na suspendihin ang lahat ng klase sa mga paaralan at kolehiyo hanggang bukas, April twenty-seven. Nagbitiw na sa pwesto si Haiti Prime Minister Ariel Henry. Sa kanyang resignation letter, sinabi ng punong ministro na marapat lang na siyang magbitiw kasunod ng mga nangyayaring kaguluhan sa bansa. Naniniwala siyang naging sapat ang kanyang paninilbihan lalo noong nahaharap sa hamon ng Haiti. Dahil dito, maiiwan ang pamamahala ng bansa sa binuong Transitional Council. Pansamantala namang itinalaga si Finance Minister Michael Patrick Bolsworth bilang interim Prime Minister hanggang magkaroon ng bagong gobyerno. Magugunitang noong Pebrero ay sumiklab ang kaguluhan mula sa mga gang kung saan inatake ang mga paliparan at pantalan. Sumailalim na sa test ng National Aeronautics and Space Administration ang dalawang astronauts na sina Butch Wilmore at Suni Williams sa Kennedy Space Center sa Florida. Sa harap ito ng paglipad nila sa nalalapit na launching ng kauna-unahang crewed mission ng Boeing Starliner sa susunod na buwan. Matatanda ang apat na taong na-delay ang International Space Station o I S S mission dahil sa issue sa Starliner. Agad naman itong naresolba ngayong taon. Joyce Salamatin para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.